Nandito po tayo ngayon mga kaibigan sa Sitio Pag-asa, Barangay uh, Murtha, kung saan dito po pupuntahan po natin yung tahanan po na biktima na batang labing-sais anyos na nag-aaral na kung saan ito ay maaaring masabi natin love triangle. Tara, puntahan po natin at makausap natin ang uh, kanyang magulang. Tara, pasok tayo. Kayo po ang mga magulang nitong uh, biktima na tatawagin po natin sa pangalang si Nene. No po? Ah, ano po ba ang nangyari? Pwede pong pakikwento ninyo?
Ah, ang totoong nangyari po niya, nung naghahapunan kami nung bandang alas siyete trenta, tapos namin kain, mag-ama, dalawa lang kami.
Ah, dalawa lang kayo. Kailan po yon?
Dalawa lang po. Ah, ano bang petsa kahapon? Nung ados po ng gabi.
Mm-mm.
Tapos namin naghapunan mag-ama, eh, may, ano kasi siya, yung may trangkaso.
Mm-mm.
Sabi niya, pa, bili muna ako ng gamot. Eh di sabi ko naman, <clears throat> sige anak, bumili ka ng gamot.
Mm.
Tapos nung ano, mga limang minuto o sampung minuto na, sabi ko, bakit nawawala pa yung, ah, hindi pa bumabalik yung aking anak? Sabi ko, eh di wala lang. Ma, ano, ma, inabot ng kalahating oras yun. Naghanap na ako sa kapitbahay ko.
Mm-mm.
Naghahanap ko na dito sa kapitbahay ko, tinanong, pinuntahan mismo, eh wala.
Mm-mm.
Pero ang aking kutob, sir, ay nasa kanyang kapatid sa kabilang ilog, doon na tulog.
Mm-mm.
Pero yung gabi po na yon, nung bumili siya ng gamot, yung tumboy po na yon na kanyang kasama, eh dito po sa railings na ito, nakaupo yung gabi na yon.
Mm-mm. Mm. Kilala po ninyo yon?
Kilala po yun, sir, kasi magkulang dalawang taon na sa amin yung nakatira.
Ah, nakatira sa inyo.
Opo, sir.
Opo, okay.
Tapos yun, nung nasa tindahan na yung anak ko, sinundan niya. Nung pumilit na umuwi dito, hindi na niya pinayagan. Yun, nakay-akay na niya pababa.
Mm-mm.
Yun na po yun.
Uh, at nangyari na yung hindi dapat mangyari.
Ah, sir, ah, Kasi alas nuwebe na ng ano, alas nuwebe na ng gabi, wala pa. Talagang wala na kaming ano.
Mm-mm.
Pero ang aking ano nga, nasa kapatid niya, nasa kuya.
No, dahil yun ang nasa hinala po ninyo.
Hmm.
Oo, dahil malimit naman pong uh, pumupunta yan doon sa kapatid niya.
Oh, malimit po yun kasi iyon, kaya nagawa nung aking anak, iyon ay merong mga dahilan dahil doon sa kanyang katawagan na ang sabi niya ay boyfriend, karelasyon daw nung aking anak.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
O di sa madalit sabi, inayos ko sila.
Mm-mm.
Inayos naman, tapos pumayag naman yung tomboy na yun na ano, na makipag...
Eh, yun yung yun ang boyfriend na alam mo.
Ayun ang dati niyang boyfriend.
Uh, uh,
Ayun talaga yung magkakasama sila, yung tomboy talaga.
yung boyfriend ang karelasyon niya ng anak niyo? Hindi.
Ang karelasyon ng aking anak ay siya mismo.
Yung tomboy.
Tomboy po.
Uh, alam po ninyo yon.
Alam po namin kasi kulang dalawang taon na sa amin nakatira yan.
Mm. Nagbang, uh, binanggit na rin sa inyo na may relasyon po sila.
Meron po talaga.
Uh,
Kasi nag, nagatabi sila, ganoon.
mm-mm.
Tapos nung mga...
Ano, okay lang po sa inyo na siya ay uh, may karelasyon na isang tomboy.
Yung isang karelasyon niya po ay hindi tomboy, talagang lalaki.
Ay, may isang karelasyon pa siya.
Oh.
Okay?
Eh di, sa madalit sabi po, ay na, ano, makipag-usap ka kako na, yung makipag-hiwalayan kayo.
Doon sa lalaki.
Mag, sa, doon sa tumboy.
Ah, sa tomboy na.
Sa tumboy po.
Oo.
Eh di nag-ayos naman sila, okay na rin. Pati yung tumboy, nagsabi na sa akin na ano, pa, okay na kami ni.
Ah, pang, pang ang tawag sa iyo.
Pang po ang tawag sa akin.
Oo. Di parang talagang magulang, ano?
Pang.
Oo.
Kasi sa totoo lang, sir, ang turing ko sa kanya ay anak na talaga. Yung sa tumboy niyan.
Oo, oo.
Ay di sa madalit sabi, yun na. Wala na rin kami pang, sabi niya. Wal, yung kumbaga, parang naghiwalay na daw silang dalawa.
Nung gabing yon sinabi rin sa inyo.
O sinabi rin sa akin ng tomboy niya.
Mm-mm.
Eh di, okay lang. Okay na kayo. Sabi ko, bawat isa tinanong, okay daw. Tapos mga ilang, ano, dalawang gabing nakalipas,
Ay, ibig sabihin, manauna pa.
hmm, nauna pa po yung,
Ah, nauna pang may nangyari na nagkaroon ng pag-uusap bago nung gabing yon ng ados do, nangyaring krimen.
no, ayun na, na nangyaring,
So, prior to that, ibig sabihin, bago nangyari yung huling kayo yung dalawang naghapunan bilang uh, uh, mag-ama. Itong mga kaibigan, nililiwanag lang natin, ano, ay uh, ibig sabihin nito, may nauna na pangyayari na mm-mm.
may nauna na po. Iyon ay nagsabi na yun sa akin yung aking anak na, pa, pinipilit ako, sabi niya ni Tumboy na sumama sa kanila sa ano, Mamburao.
Mm-mm.
Mm-mm.
Eh sabi ko, anak, huwag kang sumama kasi kako, alam mo naman, nag-aaral ka, sayang ka kung pag-aaral mo.
Oh. Kasi ilang taon na ba siya?
Ah, sixteen po.
sixteen. Oh. Saan siya po nag-aaral?
Dito po sa Agri.
Agri, oo. Anong grade na po siya?
Grade nine po.
Ah, grade nine.
Dapat grade ten na nga sana siya kasi naantala ng isang taon.
Ah, ah okay.
Gawa nung tumakas sila eh. Tumakas sila nung una eh.
Ah, kasama nung boyfriend, anong nung tomboy?
Kasama, kasama po yung tomboy.
Ah, kaya na, na, na binbin ng isang taon.
Hmm, nabinbin ng isang taon.
Okay.
Eh di yun na nga po. Nangyari na yun.
So sa makatuwid, noong araw na siya ay uh, kayo yung naghapunan kayo at sabing, yung sabi nyo kanina na siya ay bibili ng gamot dahil merong sakit, lahat nandito yung tomboy naman na yon, na sinama siya, ibig sabihin nun break na sila nun.
Eh, ako. Break na po sila nun.
Ah, okay.
Tapos yun nga, nagsumbong yung aking anak na siya ay pinipilit na sumama uli sa kanya pauwi sa ano sa Mamburao.
Number, okay.
Eh yun na nga, sabi ko huwag kang sumama. Eh, siguro hindi kayang tanggapin ng tomboy. Gumawa ng paraan. Ging, talagang gintiyempo niya na bumili ng gamot yung aking anak sa kanya
Mm-mm. Sinamahan.
sinundan. O baka kung ano ang sabi-sabi niya doon na Bing, doon tayo matulog sa ano, sa ganito, sa kubo natin.
Sinundan na niya. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Tapos yun na.
Mm.
Tapos bago namin na ano, kasi nakatembre na po yun sa ano sa
Mm-mm. Nung nalaman niyo yung anong oras na?
alas otso na po ng umaga.
Ng gabi. Ng umaga. At kinabukasan na.
Kinabukasan na na siya ay patay na nga.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos merong ito, yung tali, yung anong tawag dyan, yung binigti po siya.
Binigti. Parang binigti. Oo.
Binigti pala siya. Ano po?
Mm-mm. Ayun. So ano po ang uh, mensahe po ninyo doon sa suspect na Pilete sumuko rin naman po?
Ay sa akin po, kung ako talagang tatanungin, diyan na siya tatanda.
Mm. Tutuloy nyo talagang kaso.
Eh, itutuloy ko po yan.
Mm-mm.
Wala pong, ano yan, walang atrasan yan.
Paano po pag may kumausap po sa inyo at uh, medyo maimpluwensya, gagamit po ng mga maimpluwensya, mga personalidad?
Eh, hindi po ako, ano, handa po, handa ko po silang harapin.
Mm-mm.
Handa po ako. Kasi pinaglalaban ko yung karapatan ng aking anak.
Mm. Pang-ilan siya?
Pang-anim po. Ay, pang-anim ba, ma?
Pang-anim. Pang-anim?
O, pang-anim.
Pang-anim. Okay. So, wala talaga tayong magagawa. Ano po? O, talagang uh, ito na po yung, kumbaga siguro, sa pangyayari ito. Kay Missus naman po, ano ang inyong masasabi po bilang nanay? Sige po.
Sige po, mensahe po ninyo bilang kayo ang magulang, kayo ang nanay. Napakasakit yan tiyak sa inyo. Ano po?
Sana po mapagbayaran niya na yan lahat-lahat ng ginawa niya sa anak ko, pati sa amin na pakikisama namin sa kanya. Inalagaan namin siya ng ilang taon. Tinuring na naming anak. Tapos ganyan pa ang ginawa niya sa amin. Iniwanan niya kami ng kalungkutan. Sana hindi lang ganyan ang maranasan niya kung paano ang naranasan niya ng anak ko.
Okay, so may panghuling mensahe po ninyo, sir.
Ah, sa akin po, <clears throat> doon sa ginawa ng tumboy na yan, ay talagang diyan na siya tatanda. Hindi po ako natatakot kahit na gaano kakapal pa ang pera niya. Hindi ako kayang bayaran. Yan po ang totoo. Diyan na po siya tatanda sa loob ng kulungan sa ginawa niya sa aking anak.
Nakausap naman natin ang suspect na kinilalang si Gillian Oseas, dalawampu't siyam na taong gulang, isang lesbian na. Walang trabaho at residente ng bayan ng Mamburao at kasalukuyang nasa San Jose Police Custodial Facilities na. Ayon kay Gillian na sobrang selos ang kanyang naramdaman dahil sa mga nakikita nitong mga palitan ng text ng bagong boyfriend ng bata. At doon na umano nagdilim ang kanyang paningin at kanya nga itong napatay. Inihahanda na ang kaukulang kaso laban kay Gillian Oseas. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita. Paki-like, follow, and share. Ito pong ating Mar Raro at Your Service. At kasama na rin po na paki-follow ang ating uh, YouTube channel, Mar underscore Raro. Ako po, Mar Raro at Your Service, at ito ang ating special report.